Pangatlong araw na ngayon simula nung binuksan namin yung resto. Nung unang araw nga namin at pangalawang araw, maaga pa nga kaming pumupunta sa bayanan kasi inaalam pa namin yung mga pasikot-sikot sa kusina.
Kanan.
Ngayong ikatlong araw nga namin, medyo okay na nga kami.
Ngayong ten
thirty na nga kami umalis dito at dumaan pa nga kami ng palengke para bumili nga ng sopa. Pati na din nga yung mga kulang na spices namin sa kusina.
pas.
Pagdating naman namin sa resto, toka-toka na rin kami ng gagawin. Kami ni Geraldine, dito na kami dumidiretso sa kusina. Then si Carlos, siya na nga yung bahala sa mga upuan at mesa sa labas.
Sina.
Ako yung nagluluto ng bigas para sa biryani, then si Geraldine naman para naman siya sa Java rice.
As.
Nasa bahay pala nga kami, may mga nagchat na nga sa amin na bibili nga daw sila ng chicken biryani at beef.
Rice.
For delivery nga to, pagkaluto nga, pina-deliver na nga namin kay Carlos.
Pagkatapos
Tapos naman namin ni Geraldine sa kusina, lumabas naman ako para punasan yung mga upuan at mesa. Si Geraldine naman siya na nga ang nagpo-post sa F B page nga namin.
sa So ayan yung mga pusa namin. Mga kapatid ni Molly. Artificial na pusa. <laughs>
Yung nanay ko nga umuwi siya dito nung isang araw, galing nga siya ng Bicol kasi nagka-problema yung bunso naming kapatid na si Renalyn.
Walang
Walang mag-aalaga nung anak niya eh, nagtatrabaho siya ng panggabi kaya si nanay nga muna ang mag-aalaga.
kaya nagchat
Nga sa amin yung bunso kong kapatid na pupunta nga daw sila dito at kakain nga sila. Si nanay nga napakahilig talaga niya sa pagkain.
sila.
Sa awa nga ng Diyos, magsi sixty na nga siya pero wala pa siyang masyadong nararamdaman sa katawan niya kaya nakakain pa nga niya lahat ng gusto niya.
In
Pero pagkatapos niyang kumain, kung ano-ano naman ang mga iniinom na herbal, pati na rin tea.
pero para may panlaban nga siya sa mga kinain nga niya.
Two cups nga yung basmati rice nga namin sa bilao, kaya nagpa-extra rice nga si nanay. Pati yung Java rice sinubukan nga nila.
Panay.
Yung chicken nga namin na three hundred twenty, isang kilo din yung timbang niya. Kaya good for three person na rin siya.
Kaya siya
Maya-maya nga meron din ngang nag-dine in at beef biryani naman yung binili.
niya
Napa-extra rice din nga siya. Kapag maanghang din kasi yung pagkain, talagang mapapadami yung kanin. Nung nakaraan nga na nag-grocery kami sa may Everwin, binilahan nga namin ng pagkain si Molly pero nalimutan nga namin.
nung
Kaya dinala nga namin siya ngayon para nga matikman niya at gustong gusto nga niya.
kaya
So yun, Whiskas baka naman. Gustong gusto pa naman ni Molly.
li
Pagka-uwi nga ni nanay, nagpa-take out pa nga sila ng chicken burger. Yung suki nga namin na taga-Pasita, pinuntahan nga niya kami dito.
yung
Ang tagal daw nga niyang nag-aabang na pumwesto nga ulit kami sa may San Pedro at inaabangan nga daw niya yung post namin sa biryani page.
ang nanonood
Din nga siya ng mga vlog ko. Nung nagtitinda pa nga kami sa Alabang, kahit na taga-Pasita nga siya, talagang pumunta siya sa Alabang para matikman nga yung biryani nga namin. So yun, maraming salamat nga sa support. Ngayong araw nga na to, sunod-sunod na rin yung mga bumili.
ta
Yung kahapon nga na nagpa-take out ng chicken burger at umulit nga sila, yun nga nakakatuwa din kasi nasarapan sila.
beef
Si Carlos naman, habang wala pa nga siyang iniihaw, tumutulong nga din siya dito sa kusina.
la
Sanay din nga siyang magluto ng burger kasi dati nagtrabaho din nga siya sa ganito.
na
Yung suki din nga namin na laging bumibili nga ng beef at saka chicken.
to din
Dinalaw din nga niya kami dito at natutuwa nga siya kasi malapit na raw kami kasi dito lang din siya sa bayanan. Nung nagde-deliver pa nga kami, linggo-linggo rin nga siya bumibili.
nung
So isa din nga siya sa mga suki namin na walang kasawaan sa biryani at ngayon nga nagsubok din siya ng Burger nga namin. Gusto ko din magpasalamat sa suporta. Maraming maraming salamat.
Nahiya siya. <laughs> Nahiya na yung suki.
Mga alas siyete trenta naman yung nagpa-deliver nga sa amin kagabi ng nagpa-deliver nga ulit siya at ganun ulit yung pinadeliver nga niya.
Nagpasal.
Mga nine thirty naman may nag-dine in din dito na mga kabataan.
Niya.
Puro chicken biryani nga at inasal nga yung kakainin naman nila.
Taan. Pagka.
Pagka-serve nga sa kanila ng pagkain, dahil nga Pilipino tayo, syempre magpipicture muna. So yun, di ba, ganun naman talaga tayo, kahit ako ganyan din ako.
Pas.
Ten naman may nagpa-take out din ng dalawang biryani at dalawang burger din.
Mag-asawa
Asawa nga silang Muslim, dyan nga sila sa baba, nagtitinda rin nga sila. So yun, sabi ko nga sa kanya, balikan niya na lang ng mga after fifteen minutes kasi nga lulutuin pa yung chicken. Pagkatapos nga kumain ng mga customer, dun pa nga lang nga kami kumain ng hapunan.
dun.
Sa totoo lang kapag ka ganito yung nga yung trabaho, parang hindi ako ginugutom. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!